Binigyan nila akong discount sa tuwing kasi merong um, event dito sa amin or occasion. Sa akin nagpapa-order mga bakla, tapos binibigyan ako ng discount na Jekoy's. Pero ang tingnan mo ang laki guys, uh, this is twelve thousand pero binigyan nila ako ng discount. ten na lang siya, ito ten din siya. Ito binigyan nila sa akin ng five K pero wala talagang five K na lechon ngayon guys. Uh, siguro minimum nila seven or eight siguro. So binigyan nila ako ng discount kasi upat, apat in order ko, tapos naging pito kasi sa ate ko at saka sa mama ko na bahay, nag-order din sila worth thirteen K pero that is fifteen K talaga. So thank you so much, Jekoy's Lechon, and thank you so much din sa lahat ng mga gustong um, kumain ng lechon. Punta lang po kayo sa Rio de Oro. Meron silang display doon per kilo po sila. Ang sarap ng lechon nila guys, promise. Garantisado. So two years na yata kami umorder sa kanila ng lechon. So talagang maasahan talaga. Ang sarap talaga. So very fresh pa at ang lambot ng kanilang baboy. <laughs> Thank you so much! Happy Fiesta and Merry Christmas!
So ngayon mga mamsi, so dito naman tayo. Uh, unahin muna natin si Bakang. Si Bakang po ay nag, uh, ano po siya ng uh, lechon tree para sa ating uh, lalagyan na ating lechon. Oo, so diba? So dito naman tayo, ang ating mga bisita talaga. Pag pumupunta na dito yung mga bisita natin, sila po ay mauna ay dito talaga sa ating waiting area. At ito po ay nakalatag na po yung ating mga ulam. May ano po tayo, may uh, fruits, fresh fruits. At ito yung mga ulam po natin. Paklay, at ano pa tong pangalan dito? May lumpia, humba, tawag ganun?
Apritada, chicken curry, tangho.
Apritada, chicken curry, at tanghon. At may rice na po tayo. At syempre, dito sa gitna ay lechon. Diyan guys, lechon. Oo, siya, eh, siya po naka, na-assign po dito sa ating um, paglalagay ng mga ulam. Abangan nyo lang po mamaya guys kung sino yung nakaalalay dito sa ating um, uh, food area kung saan po uh, magmamimigay kami at mag, ano, magpapakain si Brenda sa kanilang kapiestahan dito sa Hinaguan. O, di ba? So good luck sa iyo. At ayang ating chef, si Maring Mar. O, di ba? At ano,
Ganon sa karton?
Ay, kuan rin ni. Gusto na rin ni.
Oh, this is
dito ra, uy.
kunti sa...
So ayun guys, bawal, bawal pala makita ang lechon guys. So <laughs> ito na lang muna mga mamsi. <laughs> Bawal pala makita ang lechon. O, light lang, light. Baka makapira ito naman tayo dito guys.
Tsaka parang violation.
O, di ba? Ah, uh, uh, ito naman tayo yung lechon mga mamsi, oh. Ta, apat na lechon.
Pasag sila.
So, ayun na po guys, yung ating mga bisita.
Soft drinks, adarang soft drinks dire
Ayan na po si Baka. Busy na po yung lahat. Ayan, nag ano na po kami dito, di ba? So, sobrang ano na talaga ngayon mga mamshies. Oh, di ba? Ito yung lechon po namin, hiniwa na rin siya. Oh, di ba? Oo. Ayan na guys. So, may mga bisita na rin po tayo sa kabilang barangay. Ayan po sila. Mm-mm. So yung mga bisita natin ay dumating na rin po talaga dito sa uh, Hinaguan Nature Farm. At ayan po sila, mga bisita po ni Brenda. O, di ba? Oo. So sa ito days, uh, ano po natin for fiesta. So, ayun na po sila guys. Ayan. So pasok kayo! Huwag kayong mahiya mga ano, kasi fiesta today, today's fiesta. Ayan na sila guys, oh. Ayan, yung mga bisita po natin. So, nandito na talaga. Finally, uh, pumasok at dumating na rin, na rin yung ating mga bisita. Oo, ayan po sila lahat guys. Siguro, pinsan po sila ni Brenda lahat mga mamsi. O, di ba? Oo, so sila po ay dito. Oo, so dito na tayo, oh.
Alcohol ba?
So ngayon, nakagulo na po talaga. Ayan na po sila guys.
Hinihintay namin. Akala namin pupunta.
Hi! Mga siganos, mga inday si Les! <laughs> Ayan guys. So ayan na yung ating mga bisita.
Biyag na, biyag biyag. Biyag. Hindi mo na may tulak
Bisita po ni ano yan, ni Madam. <laughs> Hi, Mother! Hi! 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 So ayan mga mamsi, may mga bisita naman tayo ulit na dumating na.
Kami.
So yung mga, anong, anong pangalan ng boy, ay grupo niyo?
Angkas.
<laughs> Angkas, Angkas Boys. <laughs> Yung mga Angkas Boys, andito na po sila. Yung mga... <laughs> Hala!
Hello, madam.
Oo, ayun po sila. Mga angkas boys po sila. Mm-hmm. Nagbaga si mga angkas boys sa saan. Sila po sila. Ang dami po nila. Oo. Hoy, mag-hi muna kayo mga driver. Driver sa saan yung ating mga angkas boys. Oo. Hoy, mag-hi muna sa aksa. Tingin muna kayo dito. Mag-hi muna kayo. Ayan, yung ating mga angkas boys. Oo. Ayan na sila, guys. Marami, may mga bisita naman tayo, mga momshi. So, ayan po sila, guys. Ayan sila.
Dibateng! Palaw ko Amanda, be.
Hi muna kayo sa aking video. Hi, ma'am. <laughs> Tagasa mo? Ah, taga Pabuntugan. Taga taga dito na di ay. <laughs> So kami ay kami ni Ria ay nag ano kami ni Ria nag uh, pupunas ng mga um ano na tayo plastic kasi lalagyan siya ng um ah <laughs> ay padusa ko. <laughs> Oh. So, yan lang muna guys. So, tayo yung family ni, ni Bakang. May asa, asa si Kayla? Ah, isa si Kayla. Ah, ah, wala si Kayla. Kayla, dito si Kayla. Dito si Kayla. Ah, wala si Kayla di kada video na mo. Si Kayla ang idahilan ni Bakang. Thank you. So, ayan yung mami ni Bakang. Hi, mother! So, ayan to si Kayla ay... Ito si Kayla. Ah. Si Hanilo. Kasi si Hanilo. Ah, si Hanilo. <laughs> So, ayun na guys. So, may mga bisita na naman tayo. Mga fifty pieces po sila. Doon po sa gilid pa. Mga fifty pieces po. Ayan po yung ating mga bisita natin. Ayan. O, di ba? Ang dami. Dami nating mga bisita today. Hi. Mm-mm. Minus sa sweldo ni ha. <laughs> Joke lang. Mm-mm. So, ayan na sila guys. Sa saan ka na mo? Ayan with Bakang. Ayan, si Bakang po yung naka um, toka dito. Oo.
Ino ko. Okay.
Oh, ayan. Mm-mm.
Happy Fiesta.
Mm, happy Fiesta! Ayan.
Why, ang paano na ka na maurot lang ha.
Mm-mm. Happy Fiesta! <laughs> Dapat ha, walay sobra nga mabilin ha, kaunon gid tanan kay kunay mabilin, magbayad. <laughs> Ayan guys. So enjoy kayo sa sa inyong lunch. Ayan.
Hi, te.
Ali, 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 nara dili kay ko. Picture sa picture sa uli. Kay o dali asa ka ta? Dira na ka?
Ah. Hi, mga apostolada.
Ayan guys, sila guys. Mm. Oo.
Idos mag.
Ayan guys. So sila po yung uh, punong-puno yung ating um, hinaguan today. Ayan. Ayan guys. Oo. Ayan na guys, sila guys. Mm. Mm. So ayan mga moms, may mga bisita naman tayo ulit na dumating na.
Kami.
So yung mga, anong, anong pangalan ng boy, ay grupo niyo?
Angkas.
<laughs> Angkas, Angkas Boys.
Angkas na bunuhan, angkas.
<laughs> Yung mga Angkas Boys, andito na po sila.
Hoy, asa man mo dinhi, diri mo discount kung magpahatod niya.
Yung mga <laughs> Hala!
Hello, madam.
Oo, ano po sila? Mga Angkas Boys po sila. Mm-hmm. Nagbaga si mga Angkas Boys sa saan? Sila po sila. Ang dami po nila. Oo. Hoy, mag-hi muna kayo mga driver. Driver sa saan yung ating mga Angkas Boys. Oo.
Oy, mag-hi muna sa aksa. Tingin muna kayo dito. Mag-hi muna kayo. Ayan, yung ating mga angkas boys. Oo. Ayan na sila, guys. So, ayun mga mamshi, may ano po tayo.
Yes ko.
May mamamasko po.
Dito kayong kasayaw kayong.
Dili ko eh.
Ay, ganahan mo clown?
<laughs> Ay! Pagsugod na mo, Bi! Ayan, guys.
Yeah!
Hala!
Tumbling, tumbling! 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 Dapat ito kahit Melmar. Pwede, pwede lang. Pwede lang.
Dugay pa kaya uy. Dugay, dugay tayo. Yay!
Thank you so much. You can go now.